Aral, mga magulang at guro, mga panauhing pinagpipitaganan na naririto ngayon sa ating paaralan. Wikang Pilipino ay sariling wika at ang wikang English ay wikang banyaga. Kapwa ginagamit ng may pangunawa, higit na mahalaga, alin na nga kaya? Sa umaga pong ito, aking ipinakikilala dalawang mahusay, masigabong palakpakan. Pasalubungan natin sila. Sa wikang Pilipino ay si Kim, sa wikang English ay si Crisel. Sa puso at diwa, ako'y Pilipino. Magandang Pilipinas, ito ang bayan ko. Sariling wika, wikang Filipino, na siyang nagbubuklod sa sambayanan ko. Wikang Filipino ay wikang panglahat. Ang ilaw at lakas ng tuwid na landas. Sa pagkakaisa na ipahahayag, mabisang kalasag ko.
Alam natin itong English isang wikang ig. Lahat ng pag-aaral, pangunahing ginagamit. Sa asignaturang Science, English, Mathematics. Paano mo ililiwat, di maliwit, di maisip. Ang bagong alpabeto din. Ang dating abakada, ngayon ay A B C D na. May computer, may internet, Facebook, at may Google Plus pa. Ito'y mga wikang English, ang, uh, ito'y mga pagbabagong wikang English ang simula.
Tama na, sukat na, mahuhusay na makata. Ang iyong pagtatalo ay huwag nang palawagin pa. Sa madlang nanonood kayo, na po ang magpasiya. Alin ang mas mahalaga, sariling wika o wikang banyaga? Kaming tatlo ay naririto sa inyo, nagpapasalamat, masigabong palakpakan.
Tiger. Please subscribe, like, and share our channel. Thank you.
Ako'y isang Pinoy.
Sa Pinoy, sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y isang wikang mapagpalaya.
Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, ang laging kalayaan. Rizal, nooy ng wika, siya'y nagpangaral sa ating bansa. Pagmamahal sa sariling wika ay higit pa ang husay sa bawat isla. Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, ang laging kalayaan. Rizal, nooy ng wika, siya ay pangaral sa ating bansa. Pagmamahal sa sariling wika ay higit pa ang husay sa bawat isla.